Problema ko talaga yung blackheads ko noon, pero ngayon hindi na kasi ito talaga yung lagi kong ginagamit, yung Hydra Peel ng G-Skin. Ito nga yung renewal peel off mask nila. Alam nyo ba, favorite ko talaga tuwing gabi mag-apply nito. Kasi dahil dito talagang nawala yung mga blackheads ko sa mukha, yung whiteheads ko, and yung oily na skin. Dahil yan dito sa Hydra Peel ng G-Skin. So ayan, sobrang ganda nito sa mukha and talaga namang makikita mo talaga yung results and nakakatanggal siya ng acne. Meron itong collagen, glutathione, and salicylic acid, and nakaka-reduce siya ng impurities, nakakalambot ng skin, and healthy skin. So ayan mga Mars, tignan nyo naman, ayan. Binabad ko lang yan din, ayan na nga, tinanggal ko na siya. thirty minutes ko siyang binabad, ayan. Sobrang ganda niyang ilagay sa mukha and talagang gustong gusto ko to magtanggal nito. Mahilig kasi ako magtanggal-tanggal, kutkot, ayan, talaga namang hindi siya masakit, hindi siya masakit sa mukha pag tinanggal. And talaga namang tignan nyo naman, ang linis na ng mukha ko dahil dito. Rejuvenate skin and remove blackheads. Ayan mga Mars. Kaya naman mga Mars, kung may blackheads kayo at whiteheads, nako, bumili na kayo nitong Hydra Peel. Napakaganda niya sa mukha. Tignan nyo naman yung mukha ko, diba? Diba? Napakaganda, healthy skin na and napakalambot. Nako, check out na kayo mga Mars.